In-advance ko na yung birthday ko dyan at tama-tama ay lumabas si Jollibee habang kami ay kumakain dito sa may Jollibee. Mayroon siyang yan, hinahandang mga performance para sa aming mga nakain dito sa may Jollibee Cavite. Napakabibo talaga ni Jollibee. Ayan. Lahat ng mga kumain po at sa bawat mga upuan ay pupunta sila. Ito yung aking baby at excited sila na makita si Jollibee. Ang habang wala pa si Jollibee, yan, huminto yung aking baby sa kakakain. Ang kanyang masarap na in-order. Ayan, palapit na po si Jollibee at gusto ng aking panganay na anak na mag pa-picture yan. Niloloko ni Jollibee si Kuya. Buti na lang hindi nainis. Sa katingin lang. Ayan, habang sila po ay nagpipicture, itong aking isa namang baby ay ayaw lumapit. Yan, sabi ko lumapit ka na anak at para ma-picturean kayong dalawa ni Jollibee. At yan po. Excited sila dahil si Jollibee ay nagpakita sa kanila. At excited din ako dahil tama-tama. Kasama ko yung dalawa kong anak at nahag nila si Jollibee. At nakita nila sa person. Ayan, sabi nila yung iba daw mga kasama ni Jollibee kung saan na raw. Ay, sabi ko, wala si Jollibee na ang available sa araw na ito. Dati nung bata pa ako, mga eh, elementary or high school yata ako. Kompleto sila, bet. Pero ngayon, si Jollibee na lang ang nakikita namin. Nasaan na kaya ang mga iba? Sana sila Yam Yam ay magpakita rin sa amin. Nagpapakyut si Jollibee. Nakakatuwa naman, no? Ang sarap maging bata, lalo-lalo na kapag ganito ang nakikita mo.
Pagkatapos ng performance ni Jollibee ay hindi ako umalis at ako ay nagpa-picture dyan. Habang binibidyohan ko dyan, nagpapa-cute si Jollibee. Yan, para akong nag-iisip bata din dyan. Ah, katuwa. Yan, ang cute-cute ni Jollibee. Nahiya pa siya. Ito yung aking dalawang mga anak ay busy sa kakain. At sila ay patapos na rin. At paborito talaga nila ang Jollibee kapag dito kami sa bayan at kasama ko sila ay talagang yan, pinapakain ko silang dalawa. Follow for more. Thank you for watching.